Mayorya ng mga Pilipino ang pabor na dapat mas patatagin ng Pilipinas ang economic ties sa Amerika at Japan. Batay ito sa survey na isinagawa ng Pulse Asia. Nagbabalik si Bea Bernardo.
Karamihan ng mga Pilipino ang nais palakasin ng gobyerno ang economic ties ng Pilipinas at Estados Unidos at Japan. Sa isinagawang survey ng Pulse Asia sa isang libo at dalawang daang mga Pilipino noong nakaraang buwan, lumalabas na seventy-four percent ng ating mga kababayan ang naniniwalang dapat patatagin ang economic ties ng Pilipinas at Estados Unidos. Pumangalawa naman ang Japan na nakakuha ng fifty-five percent at sinundan ng Australia, Canada at European Union. Ayon kay Stratbase President Dindo Manhit, mahalaga ang investment sa pagbubukas ng economic potential ng Pilipinas at ang pagpapalakas ng economic ties sa mga nasabing bansa ay magbibigay daan para sa mas magandang oportunidad para sa mga Pilipino. Ang Estados Unidos at Japan ay kilalang pinakamalapit na kaalyansa ng Pilipinas. Nitong nakaraang linggo lamang, bumisita sa bansa si Japanese Prime Minister Fumio Kishida na nagbunga ng mas matatag na alyansa sa dalawang bansa. Ngayong buwan din ay nakatakdang lumipad patungo ng Estados Unidos si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para dumalo sa APEC. Maliban sa usapin ng ekonomiya, ang defense cooperation sa ibang bansa ay pinapalakas din ng Pilipinas. Sa selebrasyon ng Veterans Day, isang mahalagang araw para sa Estados Unidos, maliban sa pagkilala ng katapangan ng mga sundalong lumalaban sa gera, binigyang diin din ng Defense Department na patuloy na magtutulungan ng Pilipinas at Estados Unidos sa harap ng mga hamon sa seguridad.
This cooperation is not just about military alliances. It is about our shared commitment to upholding the values of democracy and the rule of law. Our enduring alliance remains a beacon of hope and strength for our region.
Kahapon, opisyal na rin binuksan ang ikapitong iteration ng Kamandag Exercise sa pagitan ng Philippine at U S Marine Corps. Kabilang din ang Japan, South Korea at United Kingdom sa mga makikilahok sa pagsasanay.
Kamandag is only one of nearly five hundred activities the Philippines and the United States conduct together on a yearly basis to strengthen our alliance and improve our ability to face shared challenges together.
Bea Bernardo para sa Bayan.